Naisip mo na ba na baka ikaw mismo ang sumasabotahe sa sarili mong potensyal? O baka naman napapaligiran ka ng mga taong hinihila ka pababa nang hindi mo namamalayan? Sa video na to, pag-uusapan natin ang anim na malinaw na palatandaan ng pagiging isang hangal, ayon sa karunungan ng Stoicism. Baka may mga bagay kang hindi gustong marinig, pero sa dulo, makakakuha ka ng mga aral na makakatulong sa pagbabago ng buhay mo. Ano nga ba ang Stoicism? Mahigit dalawang libong taon na ang nakalipas, may mga pilosopong Stoic na obsessed sa isang bagay. Paano mamuhay ng may virtue, reason, at wisdom. Para sa kanila, ang talino ay hindi lang tungkol sa dami ng alam mo, kundi sa kakayahan mong pangasiwaan ang sarili mo at ang mundo sa paligid mo. Ang pagiging hangal sa kabilang banda ay isa sa pinakamalaking kalaban. Hindi ito tungkol sa kawalan ng edukasyon, kundi sa mindset at ugali na humahantong sa sariling pagkawasak. Sabi nga ni Epictetus, isang kilalang Stoic, imposibleng matuto ang isang tao kung iniisip niyang alam na niya ang lahat. At yan ang dahilan kung bakit natin pag-uusapan ang anim na signs ng isang hangal na tao. Number one. Ayaw makinig at matuto. Ang hangal na tao ay parang saradong pinto. Nakakarinig sila ng salita pero hindi talaga sila nakikinig. Ayaw nilang tanggapin ng bagong ideya dahil masyado silang mayabang para amining hindi nila alam ang lahat. Isipin mo to. Si Marcus Aurelius, isa sa pinakamakapangyarihang emperor sa kasaysayan, ay isinulat sa kaniyang journal na, kung may makakapagpakita sa akin ng pagkakamali ko, ikakatuwa akong magbago. Ang mahalaga lang sa akin ay ang katotohanan. Kung ang pinakamakapangyarihang tao noon ay handang aminin ang mali niya, anong rason ng ibang tao para manatiling sarado ang isip? Number two. Masyadong balat sibuyas. Pansin mo ba kung paano ang ibang tao ay nagagalit agad kapag pinupuna sila? Kapag may narinig silang criticism, imbis na gamitin ito para mag-improve, nagagalit sila o nagtatampo. Sabi ni Seneca, isa pang Stoic, ang tunay na kalakasan ng isang tao ay nasa kakayahan niyang tiisin ang insulto ng walang hinanakit.
Pero ang mga hangal, lahat ng bagay dinidibdib. Sa halip na tignan ang kritisismo bilang oportunidad para umunlad, nilalabanan nila ito at madalas, sinisira nila ang mga relationship at opportunities in the process. Number three. Inuuna ang sarap kaysa sa pangmatagalang halaga. Isa pang senyales ng pagiging hangal ay laging inuuna ang pansamantalang saya kaysa sa tunay na fulfillment. Sabi ni Seneca, ang buhay ng isang hangal ay walang pasasalamat at puno ng takot. Palaging naghahabol ng susunod na kasiyahan. Sila yung mga taong hindi mapakali kapag walang bagong excitement. Maaaring mahilig silang gumastos ng walang kontrol, pumasok sa toxic na relationship o gawing bisyo ang mga bagay na panandalian lang ang saya. Hindi nila naiintindihan na ang totoong kasiyahan ay nanggagaling sa self-discipline at pamumuhay ng ayon sa tunay mong halaga sa buhay. Number four. Laging sinisisi ang iba. Oh, alam ko, marami kang kilalang ganyan. Ang mga hangal ay eksperto sa paninisi ng iba. Kapag may nangyaring mali, hindi nila kasalanan. Laging may ibang dapat sisihin. Sabi ni Epictetus, ang problema ay hindi sa mga bagay na nangyayari kundi sa pananaw natin tungkol dito. Ang matatalinong tao, alam nilang hindi nila makokontrol ang lahat, pero kaya nilang kontrolin kung paano sila tutugon. Pero ang mga hangal, imbis na umako ng responsibilidad, puro sisi. At ang mindset na to, pinapanatili lang silang stuck sa buhay. At minsan, hinihila ka rin nila pababa. Number five. Mas madaldal kaysa mag-isip. Pansin mo ba yung mga taong walang tigil sa kakasalita kahit walang kwenta ang sinasabi? Ang mga Stoic naniniwala sa kapangyarihan ng katahimikan. Sabi ni Marcus Aurelius, mas mabuting matisod ang paa kaysa ang dila. Ibig sabihin nito, mas mabuting mag-isip bago magsalita. Pero ang mga hangal, para silang gripo na hindi mo mapihit. Puro ingay pero walang laman. Number six. Takot sa pagbabago. Yes, ito ang pang-anim na sign. Ayaw nilang magbago. Kahit alam nilang mali o hindi na nakakatulong ang sitwasyon nila, mas pipiliin nilang manatili sa nakasanayan kaysa humarap sa hamon ng pagbabago. Sabi ni Epictetus, ang buhay ay parang laro. Hindi mo makokontrol ang mga baraha na ibibigay sa'yo, pero makokontrol mo kung paano mo lalaruin ang mga ito.
Ang problema sa mga hangal, ayaw nilang sumubok ng bago. Mas pipiliin nilang magdusa sa alam nilang mali kaysa harapin ang hirap ng pagbabago. <laughs> Nakaka-frustrate, di ba? Bilang recap, ito ang anim na sign ng pagiging isang hangal. Number one, ayaw makinig at matuto. Number two, masyadong balat sibuyas. Number three, inuuna ang pansamantalang sarap kaysa sa pangmatagalang halaga. Number four, laging sinisisi ang iba. Number five, mas madaldal kaysa mag-isip. At number six, takot sa pagbabago. Ang pagkilala at pag-unawa sa mga sign na ito, sa iba man o sa sarili mo, ay hindi tungkol sa panghuhusga, kundi tungkol sa pagiging mulat. Dahil sabi nga ng mga Stoic, ang unang hakbang sa karunungan ay ang pag-amin ng sariling pagkukulang. Tandaan ang sinabi ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength." Kung may natutunan ka sa video na to, huwag mong sarilinin. I-share mo to sa ibang tao na sa tingin mo ay may mapupulot ding aral mula sa Stoic Wisdom. At syempre, huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe sa ating channel. Hindi mo to hiningi pero ikukwento ko pa rin. Hindi ipinipilit pero sana ay may matutunan ka. Ito ang Unsolicited.